Meron lang po akong ibahagi na paraan para sa mga baguhan lamang ito kasi alam ko sa mga batikang mananahi na ay alam na nilang mga ganitong paraan. Ito sekreto lang itong halimbawa sa mga baguhan pang mananahi na huwag kayong mag-alangang gumawa ng medyo maprosesong gawa dahil ito'y sa ikabubuti lamang naman ng ating kalidad ng ating ginagawa. Ipakita ko lang itong aking ano, pag ako kasi gumawa ng mga pulo, at tulad ito, polo jack ito, polo jack ito. Sa ano to eh, sa uniform ito ng estudyanteng grade 3. Ayaw, number 3. Taga La Salle, La Salle student siya. So, ipakita ko lang kung paano ko siya ginagawa para sa mga baguhan, masanay na rin kayong ganitong gumawa. Pag ako nagawa ng mga polo jack o di kaya mga polo barong, linalakihan ko na yung allowance dito sa loob. Ayan, katulad niyan, yung ganyan, oh, makikita mo. Yan, oh. 1 inch yan, mahigit, mga 1 and 1/8 yung lapad yan sa allowance ko. Yan. Magkabilaan yan, pati sa kabila, ganun din sa kabila, yan siya, malapad din. Yan, oh, malapad din siya, oh. Yan. Yan ang aking, ano, ang layunin ko dyan, na binibigyan ko siya ng malaking allowance para kung sa sunod na taon, okay pa naman, alot matibay ang ating pagkagawa. Tapos lumaki yung bata, eh pwede na natin siyang i-adjust kahit lumaki pa siya ng mga 2 inches. Pwede pa nating luwagan ng mga 2 inches hanggang ano to, mga 3 inches, 3 and a half, mga ganun. Pwede nating luwagan siya ng ganun kaluwang. So, yun lamang ang aking isa sa mga layunin na linalakihan ko siya ng allowance, yung mga ganyang kalapad. Pagkatapos, yung haba naman, yung paggawa ko ng pagkapulo jack kasi karamihan pinuputol. Tapos dinudugtong siya dito. Halimbawa, ang dugtong ay mga 2 inches. So, putol siya. Wala siyang, hindi katulad nito na itong aking estilo, itong aking paraan ay Yung length niya, sinagad ko yun. Yung length niya, yung haba niya nito ay 27. Sinagad ko yung 27. Pagkatapos, yung kanyang pinaka-waistband, ang ginawa ko nun ay itatapal ko na lang. Dudugtong ko siya sa dulo, tapos ibabalik ko siya. Tingnan mo, wala siyang putol. Kaya wala siyang putol, oh, wala siyang putol. Buo siya. Yan. Pero may waistband siya dito. Pag dito mo tiningnan sa loob o sa labas, meron siyang waistband. Tulad ng ganyan, oh, yan. Meron itong ano, meron itong yan, polo jack. Yan, oh. May waistband siya. Yan. Yan siya. Ang layunin ko rin dito, na ginaganito ko siya, na hindi ko siya pinuputol dito banda. Yan, wala siyang putol dito. Diniretso ko sa baba yung length, kinagad ko yung length, tapos linalagyan ko lang siya ng tapal ng waistband. Para kung sakali naman, pagdating ng isang taon, yung estudyante tumangkad, eh, bitin na ito. Di pagka ang waistband mo ay putol, hindi mo na siya madagdagan. Hindi mo na siya madagdagan dahil putol na eh. Pag dinugtungan mo siya, makikita na yung dugtong. Kakaiba nito, dahil kapag ito'y tumangkad siya, kalasin mo lang itong waistband na to, kalasin mo lang yan. Pagkakalas mo diyan, dudugtungan mo siya dito. Kung halimbawa tumangkad siya ng 2 inches, dudugtungan mo siya ng 2 inches dito. Wala kang makikita na may dinudugtong, kundi original talaga na paraan sa mga polo jack. Yung katulad ng unang panahon na puputulin talaga. Ito, madalas ginagamit sa mga babae itong mga ganito. Kaya tinutulad ko na pati yung lalaki, pare lang naman ang resulta, polo jack lang pa rin naman. Pero ang isa pinaka-purpose doon ay yung pagka tumangkad, pwede nating ilalarga pababa para makahabol pa rin tayo kahit tumangkad pa ng 2 inches, eh, meron pa yung tayong idadagdag na 2 inches. So, yun lang ang aking maibahagi sa mga baguhang mga mananahi. Huwag mag-alangan sa medyo maproseso nga lang ito ng kaunti kaysa doon sa isang paraan, medyo maproseso ito. Pero ito ay nakakatulong sakali pagdating ng panahon, mag-a-adjust tayo ng haba at saka yung laki, nagagawaan natin ng paraan uli para mapakinabangan pa uli sa sunod na taon. So yun lamang po ang aking ibahagi at nawa ay Ma-appreciate ng karamihang mga baguhang mananahi. Alam ko sa mga datihan, alam na nila itong ganitong paraan eh. Para sa mga baguhan lang itong aking binabahagi para makakatulong ako sa mga baguhan pag ano ng mga paraan na medyo sa pagdating ng panahon mapapakinabangan pa rin. So sa inyong lahat ng mga tumatangkilik sa aking video, ako'y magpapasalamat. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, sa mga baguhan, eh, paki-subscribe lang po dahil malaking tulong po sa inyo. Sa akin itong yung ginagawa na pag-subscribe sa akin at sa inyong lahat ng mga baguhan at mga datihan nanonood sa aking video, marami pong salamat.